Actually, dahil may monetary reward na siya kung saan siya ang, gagaling, ang uh, talagang na uh, pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalist sa Olympics. At na, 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 nada, nadaanan niya lahat yan. He went to the Tokyo Olympics. He uh, has now won uh, his two gold medals in the uh, Uh, Paris Olympics kaya ata uh, kung ano pa ang aming gagawin uh, because alam alam naman natin itong mga atleta ina, hindi lang ang sarili ang kanilang iniisip kundi pagandahin pa at uh, maging mas maganda pa ang performance dun sa sport nila at sa buong sport ng Pilipinas. So that is really I think a more uh, a more uh, significant uh, effort. And that's why I will ask uh Kaloyulo ano ba talaga sa palagay niya ano pa pwedeng gawin ng pamanan para gumanda 'yung additional you no know, I'm going to ask him what can we do He has already 20 million. He has so already, I don't know, I think. If he needs, na siguro siya mga kailangan ng pera. Para pero para sa akin, ang interest ko, dumami ang medalis kagaya niya. Anong kailangan gawin? Do we have to change the organization? Do we have to, how do we, do we need to be funded? Uh, they, at at uh, si Kanoyle Yusaka is, is, uh, is, is, uh, is going so to Sir Yulo. Ay, sorry. <laughs> kailangan ng kaloy eh. I think he he will continue to greater heights in sport. Dahil matagal na siyang world champion eh. Dapat yung Tokyo, dapat nanalo na siya eh. Natagalan eh. Pero ngayon, nakita natin ang tunay ng kakayahan. And uh, again, uh, I think uh, uh, he will be the best person to ask what else it is that we can